Hello guys, nakadress ako.
Punta kami ng ano, guys?
Puerto. Manila. Manila, yung Manila. Nakita kita pumunta sa Manila. Sinabak ko labas dila.
Punta kami ng Puerto.
Mali.
Gasan ko lang muna si Sky.
Sa Manila.
Kasi
Manila.
Ang dumi ni Sky.
Kaya may truck, ma, may truck. May truck. Ay, hindi.
Ang dumi ni Sky. Hindi ako nakapaglinis. Kasi nga.
Oh, shit! Patay kang aso ka. Patay kang aso. Ipit.
Pagas po.
Petang!
Full tank po, sir.
Petang! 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 Petatang!
Kalahati na kasi, kalahati na ang laman ng Sky. Ayan guys, kailangan natin i-full tank kasi mag gora-gora bells tayo.
Petang! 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 Bing, bilisan mo na, Bing! Oh. Bakit?
2.8? Pakilista lang. <laughs> 2082? Mura pala ng diesel nyo dito, kuya. <laughs> Ang mura pala ng diesel nyo dito. <laughs> Uy, mag-ala.
Ito
Ay, mag-ano na pala.
May charger dyan, nakita ko.
Saan?
Yan o. Gamit ko. Para sa'yo.
11 na pala ito, guys.
Ang laban na to. May kotse ma, may tricycle ma. May motor ma. May motor ma. Sunod-sunod na lang tayo.
Daanan pa namin si tatay, guys, kay magsama daw siya.
May trabaho.
Kasi siyang gumagawa ng bahay ng kapatid ko. Doon sa Puerto.
Tita Mimi, Tita Mimi.
Ayan, nagbili kami ng bibingka, guys. Sinundo namin yung driver namin na isa. Ayan, pinsan ko.
Dito lang.
Ayan ang driver eh.
Nguro ka kuno niya.
Si Mama, isa si
Bili kami ng bibingka. Nagatinda sila ng bibingka.
Mama, dalawa.
Oh, kuha na.
Pingi isa muna, isa tayo. Diyan ka lang, boss, kasi <laughs> ako lang muna mag-dive ba. Para ano, Para matuto ako.
Matuto daw.
Oo naman.
<laughs> Hanggang fault, hanggang ano lang. Ah, pa, tay.
Okay.
Oh, kalamig.
Ah, diri kami.
Tanay.
Ah.
Ay, dito. May cheese ba to?
Mamaya na Mamaya ko na kainin.
Meron.
Ah, dito lang eh. Magkuha ka lang dyan oh.
Mabenta rin kuya, bibingka mo dyan?
Oo naman.
Hugas oh. Sarap.
Lagay ko dito
Matumal lang, matumal lang yun.
Matumal lang talaga ngayon kahit saan naman.
Kahit saan ka magano.
Kahit saan ka na yun.
Saan tayo ngayon?
Saan tayo ngayon?
Ha?
Saan tayo ngayon ha? Mag seatbelt ka na eh.
Oo nga, wait lang.
Mag seatbelt ka muna. Bawal yan sa LTO. Makadaan tayo man ng checkpoint.
Ano nga, doon sa Puerto, nakikita ko mga nagapost.
Ikaw na yan, Jess, hindi.
May seatbelt ba yan dito?
Oo, meron yan.
Meron din yan eh.
Silpit. Din yan dyan tayo.
Hmm?
Silpit. Ayun o.
Ah, huwag na ako ah.
Lahat yan, required yan. Basta mga service, seatbelt talaga yan.
Masarap siguro.
50 lang takbo ah.
Ang gani.
Parang nagapamasyar lang ba?
Nani man, kita-kita lang man eh.
Sagad ka man dali nga.
Ako maglampas ng 60, kinabalik ko na sa ano ya. 60.
Grabe.
And guys, dito na tayo sa Narra. Gisingin pa natin si Kurdapya kay wala siyang
Ding! Ding! Uy! Magkain daw, magkain. Dali. Kain na daw.
Matulog doon sa likod. Dre. Dali lang, kid. Aray ko. Puno yung bag ko, guys. Aray ko. Punong-puno yung bag natin ng ating mga dala. Ayan. Ay. Kain muna tayo. Hintay ang mga kurdapya. Wow, excited si Bingbing. Kita niya na yung papa niya. At si Kuya.
Sabi ni Kuya JP, makasalubungan niya raw si Papa.
Ah, pasalubungan niya si Papa ng ano daw?
Hindi, pasalubungin niya si Papa.
Ah, Salubungin niya si Papa.
Saan ang buksanan ito ni?
Yan, yung sa ano. Sa taas, pangalawa. Ayan, yan. Oo, yan, yan, tama. Yung bukas-bukas pag ano na yung mga ano, pag daw.
Basta makita niyo natin yung salamin. Alam mo, magsundo kami kay General eh.
Hmm?
Alam mo, magsundo kami kay General.
Sundo kay General.
Magpara-para pa.
<laughs> Driver, minilip, wag kayo loko-loko.
Ay, paloko-loko sila ata.
Jis, may nakita ko, Jis. Minilip ni Jis.
Oo.
Barko?
Damo ka komento, peke.
Ba?
<laughs> Damo ka comment, peke.
Peke ba yun?
Saan siya, ano, dito lang?
Oo, dyan siguro.
Dito na sila sa ano?
Doon yun sa unahan.
Sa unahan pa?
Jis, peke ba yun, Jis?
Dami ka comment, peke daw eh.
Hindi. Ang ibang gani, Allahu Akbar na eh.
Gani.
Allahu Akbar.
Matagal na yun, tiyo, na-post.
Ha?
Matagal na yun na-post.
Ah.
Where is sila?
Baka doon sa unahan, no? Ay, dyan man ang arrival. Ay, ang ano.
Ito, may nasakay dito. Ah, baka dyan oh.
Dala na siguro sila. Oh.
Di ba, Mama, dati nagpunta rin si KGM ng Manila?
Bawal ata dyan, kuya.
Di ba, Mama, si KGM dati nagpunta rin Manila?
Opo.
Magsinyas lang kung bawal. Eh, saan siya?
Bot sa langaw ko din tong barog to.
Nandito na mi. Airport na mi. Magbayad pa tayo doon sa loob, magparking.
Kaya gani man.
Baka nakaalis na. Oh, doon tayo sa kabila talaga.
Doon talaga sa kabilang side.
Doon tayo mag-ikot tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila.
Diyan ulipadan. Pew!
Saan na yun?
Pwede ba dito? Oh? Parang one way yan dito ah. Ha? Parang one way.
Doon siguro ikot oh.
Ikot tayo sa kabila. Doon.
Hello guys! Dito na kami sa airport pero dito kami sa parking lot. Kasi daw nasa loob pa sila.
Si Papa.
May hinihintay pang mga baggage.
Si Papa.
Ito kami. Ayan si Kuya.
Buwa. Buwa, buwa.
Excited na sila.
Lapu, lapu. Lapu, lapu. Magkano benta ng lapu-lapu mo?
I don't know.
10,000? 10,000. Yung iba nga, ma, di ba mayo sa mga
Te. Yan na yan?
1.6 lang.
Lang?
1.6 lang. <laughs> Ah.
Sa'yo, kuya.
Sa kuya. Doon mo ito sinigisid niya, oh, yung may ano ganito, may kargahan, oh.
Ah? Oo, yan. Ganyan.
Di ba yung gisid mo ganito?
Ito na lang.
Ha?
Ito.
Ito na lang. Ito na lang,
Ayan na.
eh, pili ka nito. Anong kulay gusto mo yan, oh? Pares lang yan.
Ayan na ah, parehas lang man.
Oh, tara na, pera natin.
May salamin.
Saan na? Sa'yo rin, kuya, meron.
Tayo, yung water bottle.
Water bottle?
Nakahanap pa na akong costume.
Wala nga dito. Wala nga kami makita.
Yung libot mo na lahat.
Oo.
Ala, nasaan yung map na?
Yan mo, sa bike niya. Oo, ang tatay, gusto kayo.
Ano? Akala ko kung nakalagay sa ano, amo lang ganit ni sa 160 oh. Yung walang kitchen.
Okay, Nene, bye. Kuya. Ay, against the light. Ah, hindi tayo makita. <laughs> Galing, oh, kaya ako ni Kuya ah. Dandan lang, mabunggo mo si Audrey.
Sa Akasya din.
Dapat kasi paglasing na dapat, hindi na magbiyahe ba?
Motor.
Ngita sila sang madulong sila nga hindi lasing ba?
Oo.
Oo eh.
Kabalin?
Ay, ah.
<laughs> Pag gusto ka kuha doon niya, magbayad ka lang ng 300 o 400.
Ay, ah. Ay, busog na ako.
Tapos balik, pwede ka pa magbalik.
Ikaw may laban ka. <laughs>
Ay, laban yan yan.
Wala oh. Magbayad ka lang lang.
Laban ko yan.
Ay, lugi tayo kay tatay.
<laughs> Ay, kunti ka magkain, lugi ka talaga dyan.
Ah, lugi talaga tayo yan kay tatay. <laughs>
May isda kaya sila dito, te?
Meron bangus.
Ay, ayun, bangus. Magaya sa'yo, boneless bangus ka lang tayo.
Boneless. Sa'yo ma, kebab? Ay, kebab?
Sa akin, kuya, beef kebab lang, kuya.
Beef kebab din sa'yo.
Oo, beef lang.
Sa'yo ba tayo?
Bangus.
Boneless
Pa, yung akin pa, chicken.
Oo, sige na.
Chicken yung sa...
Sa'yo mo tayo bangos?
Bangus na lang.
Papa, ano yung sa atin?
No, Blue Marlin.
Hindi, ikaw pili kayo mo tayo. Kung gusto mo, may pork chop mo na. <laughs>
Papa, ano yung sa atin, Papa?
Bangus lang.
Beef kebab. Meron ba siyang sausawan? Yung bahay pala sa Ibrit, pina-repair niya pala yun.
Bakit? Malaki na.
Malaki na, yung sa Cabuyao. Yung isang kwarto doon sa may labas na may labahan niya. Tapos bago sa sasakyan Ford, nakagarahe lang doon.
May nakita nga kami, Papa po.
Yung Avanza niya sa labas lang ng bahay.
May nakita.
<clears throat> Sila Arsen pala sa Australia na yon.
Sila?
Arsen, kala ko bakasyon na yun sila doon.
Ah, doon na sila nakatira?
May nakita.
Dito ang trabaho. Wala mag-asawa.
Pa? Pa?
Ay, plato ko na.
Ate,
Oh, sige, sige, meron din.
saan yung sa'yo, pa?
Hindi kay Audrey yan, kay atin yung atin barbecue, pork barbecue.
Pasunod lang daw. Okay na.
Ate mo, baka mo na agad bigyan mo kay Kuya JP.
Barbecue pala yung atin.
Ay, subuan ko si Jake.
Tani.
Oo, may lang kay...
Sige na, kaon tayo, kaon tayo, sige na.
Sige lang, tayo.
Kaya nga lugi yan pagdala mo sa tatay sa ano.
Pwede ba i-take out? Bukas ulam mo.
<laughs> Wala silang medyo, puro large ang bakos nila.
Oo, mamaya na ah. Tapos, ay, pakainin ko mata si Cordapia.
Ay.
Ito sa'yo, pa. Ma, dapat ako yung sarili ko na ako.
Ah, sarili mo na lang. Eh, di sarili mo eh.
Wala ka ng pagkain. Kawawa.
<laughs> Sige na, magkain ka na.
Hindi mataba yan siya eh.
Ito yung sawsawan. Tayo, ba't kayo tuyo? Yung sasaan tuyo?
Hati tayo, ma.
Ano na?
Sige na, oo, mamaya maghingi na ako.
Babastos pa ng mga bibig niyo. <laughs>
Mga pasmado ba yung mga bibig nyo? <laughs>
Uy.
Mama.
Ah.
Masay, di ba yung may dalawang bukas na doon ay? Doon sa ano ba? Sa taas?
Saan, nak? Bilhin mo, nak? Okay. Saan bilhin mo? Saan? Ay, hindi mo na yung gamit?
Hindi, dito lang yan. Tingin daw.
Pang China to pa.
Hindi, sa Quezon City.
Ayan na. Ayan na lang, ate. Okay.
Ano?
Bato.
Saan ang bato?
Oo, bato.
Tara na.
Kaya tinda nila yung bato, no? Di ba?
Hindi yan bato, Chocolate Hills yan.
Green yan eh. Green.
Yung green, tignan.
Pakiramdaman mo.
Tikman mo.
Pakiramdaman mo.
Gani.
Tignan ko, maasim mo dalawa. Sarap. Ito ay yung blue next.
Ikaw naman, be, tikman mo, be.
Ay ako, blue na. Blue na, kuya, blue. Blue.
Asin talaga?
Patikim mo sa tayo na.
Saan ang maasim?
Yung pink at saka green.
Asim talaga mo? Yung green, hindi masyado maasim.
Ay, ay, nonchalant.
Hindi man.
Bilis doon, diretso doon. Uy, dito oh, dito daan oh. Be, dito be oh. Doon oh. Kaya nga dyan. Sige, kimi bato?
Ako naman. Ako naman. Ako naman.
Oh, sige, palit naman si kuya. Oo, ah.
Oo. Madiskarte.
<laughs> Oh, si kuya naman daw, be. Makaakyat hindi. Hintayin si Papa, hintayin si Papa.
Pag 7, 7-Eleven. Pag sinabi mo 7, sabi mo 7, 11.
Ay.
Dito tayo tambay bukas, oh. Umaga. Yun, oh. Yun, oh. 7, oh. Yung 7, oh. 11.
Bawal dito. Asas! Ay, sus! Kasi ulit. Ma, buksan mo kami. Video ano kami.
Malinte, susi.
Sabi ko. Yeah. Mabuksan na raw. Papa, buksan na raw.
Bakit buksan ito?
Yung slide ba?
Ito.
Siyempre, may just
Hindi. Tapos na din. Abi, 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 bilis!
Kili, kili, kili. Yan.
Ano ito na po?
Diyos.
Ito, ano ito? Ano ito?
Diyos, mami.
Ano Diyos?
Diyos, yan. Barbie ba?
Diyos?
May towel! May towel! Ito, ito.
Ay! Bing, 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 bing.
Yun! Nakabit ko na! Ang swimming pool.
Ha? Ha? Ano?
Pa, ganito po. Ito, ganito po. Joke.
Meron ka. Ay, ganito. Oh. Yan.
Anda, may towel. Anda, may juice pa. Tingnan mo.
Ay, kainom ka ng juice. May patingin ako sa'yo, kuya. Ay, karga niya na. Karga niyo pala yan?
Opo.
Ah, di ba yung nag-chat mo sa akin?
Opo.
Kargahan siya. Ano yan? Ano siya?
Iba pa yung